Mga estudyanteng ipinalabas na nakidnap sila, kinulang pala ng pamasahe pauwi matapos mag-cutting. Takot at pag-aalala ang inabot ng mga magulang ng mga estudyanteng ipinalabas na nakidnap daw sila. Pero ang totoo, hindi lang pala nakauwi agad ang mga ito galing sa paglalakwatsa. Ang buong kwento, ito. Dalawang estudyante ang nirescue sa isang barangay sa Los Amigos, Davao City, madaling araw nitong February twenty dahil ayon sa social media post ng isa sa mga ito, nakidnap daw sila ng puting van. Nabahala naman ang mga magulang ng mga nasabing estudyante nang mag-post din sa social media ang tatay ng isa sa mga klase nila tungkol sa sitwasyon ng mga ito. Dahil dito ay mabilis ang humingi ng saklolo ang mga magulang sa mga otoridad upang agad na mahanap ang kanilang mga anak. Ngunit ayon sa C C T V footage mula sa kanilang eskwelahan, na videohan na sumakay sa isang P U V ang mga estudyante at nagtungo sa mall. Kinapos lang daw sa pamasahe ang mga ito at hindi agad nakauwi sa kani-kanilang mga bahay kung kaya't naisipan nilang palabasin na dinakip sila ng isang puting van at upang mas magmukhang kapani-paniwala, sinugatan pa nila ang kanilang mga sarili gamit ang bato. Sa tulong ng kanilang teacher, na-rescue at natagpuan ng mga estudyante sa isang convenience store. Samantala, sa isa namang official statement mula sa social media page ng Davao City Police Office, wala raw katotohanan ang sinasabing kidnapping sa post ng isa sa mga estudyante at napag-alaman na nag-cutting classes lang pala ang mga ito. Sinabi pa ni uh, Police uh, Captain Hazel Tuazon na naisip lang daw ng mga estudyante na gawin ang stunt na yon dahil sa takot ng mga ito na mapagalitan ng kanilang mga magulang dahil sa hindi agad pag-uwi sa kani-kanilang mga bahay. Gayunman, dadaan sa assessment ang mga estudyante sa tulong ng mga barangay social worker. Ikaw, anong kwentong cutting classes mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.